Sisi juan ni pre. <laughs> Sisi juan ni ba nga. Manong minyo tag maaga ba? Sarap ang buhay sa ano, pre. Kaning kita-kita lang ba? Tama. Eh, pre.
Vlog mo.
Ikaw, pre, anong ano, pre? Yung sa'yo ba? Yung sa buhay mo.
Buhay ako wala. Laki
Wala kay buhay dai.
Tanong ba? Di ba kung sa'yo ba? Anong masabi mo?
Wala.
Sawa ka na sa buhay mo o lipod?
Sa sa buhay yun.
Pero wala ka na plano maminyo.
Wala na. Minyo ba talaga? Pumunta.
Tiguang niyo eh. Ay, tuwa na pre tiguang, pre.
Matol ta sa kuan ha. Mga ano sa kuan, mga beraos.
Ayaw pre, ayaw pre, ayaw na. Ayaw na pre. Ayaw na pre.
Ganda nga yung beraos kay.
Kailangan ano tayo pre, meron tayong sariling desisyon sa ating sarili pre.
Na.
Ang mata na tayo ano pre, yung
Ay.
natay gibuhi.
Ayun lang.
Na kay anak.
Mong anak mo na tulog anak ko to kay.
Kay na kay anak pod.
Oo.
Oh, sa una.
Sige, banti.
Na, sa una na.
Atong anak na ko na. Sige.
Oh, maintain na. Dili suportaan mo na di kay ingon na.
Maintain na. Subutan na kay pero anak na gyud babae na gyud.
Mo na pre.
Muni.
Ang baso ko gapuyo ano.
Lagi na po na mo binala. Abro silo.
Ah, pre. Ano vlogger, pre?
Sino? Tapahon pa ka na. Ikaw pa, babayero.
Hindi, babayero.
<laughs> Ikaw, dati. Babae.
Puyo pre oy.
Babae.
Ay pag-istorya na pre kay
Eh, wala.
pati ang kay mari mo pre, yari ka pre.
Ay, mari ka naman, mari mo.
Ay pag-istorya na.
Ano vlog yung vlog?
Vlog. Pero oh, mo.
Ay, pag-istorya na
Kami mga guys, ito lagyan. Kami mahirap nag-inom, kailangan may pagkain. Kasi kung di magkain, una inom, ang sakit ulcer.
Mao.
Sa mayaman, daming pira, tipid yung pagkain.
Tipid.
Kala mo kung walang wala, ang sakit, cancer. Okay guys.
Ganun na pre.
Namo guys.
Yun. Ayun ang ano niya.
Ayun guys, yan. Sa atin.
Oh, kailangan maniguro ang mga mahirap.
Yung
Lagi nag
Guys, sa atin.
Alright,
Kung inom, okay sa atin.
Ano yung pre? Live mo, pre?
Sobra pa live ni.
Ah, sobrang live siya. Okay, so. Oh.
Yan, kita ka na.
Guys, yan guys.
Oh, so, oh, oh, Pipino yan.
Yan natin.
Yan, pangharang yan.
Yan natin yung mga
Pangharang yan sa mga Magharang yan sa mga inumin.
Pilipino yan, guys. Pilipino.
Pagkain, o pinaksiw, isda. Yan ang mga pagkain ng mga mahirap.
Ayan guys, ano guys. Ayan guys.
Pero okay yan.
So guys, yan na.
Ang mayaman, kita ka naman yung pagkain dito.
Wala. Wala.
Kuripot mo yan.
Wala.
Kaya mo mga sakit nila, cancer. Ang mga sakit sa mga mahirap, kaya sa over pagkain, ulcer.
Ina po ano pre? Ina po yung sariwang isda.
Ikaw, ano? Ikaw, ano? Ha? Ganyan galaw to.
Yan na guys.
Sabi, karon di na magalaw, ganyan ipaksiw naman.
Ang sariwang isda, kami lang nagagalaw, pero sila wala.
Uy guys.
Ang nagalaw lang sariwang isda, ano na, babad na sa ice. Pero sa amin, buhay pa, luto na.
Ito guys.
Totoo yan.
Ano, bala.
Luto na namin. Ito yan.
Ano ko na.
Okay, pre, ako may live, pre.
Uy.
Yan guys.
Guys. Sige guys.
Sige na guys, ano
Tayo, inom. <laughs> Inuman na.
Sila guys, way guspate, way guspater.
Thank you guys. Ano lang, paki-like na lang. Thank you. Ayan pre. Ayan ba, style ba? Live yan pre.